Yo, magandang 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 hapon mga ka-Oragon. Medyo late tayong nakauwi ngayon or makakauwi ngayon dahil late tayo kanina. Na-late tayo kanina. Mag-time check tayo. Time check is 4:25. 4:25 na ng hapon. So, mag-iingat tayo sa ating biyahe. Ride safe mga ka-Oragon. At ganun pa man, ipagpapatuloy natin yung ginawa natin kanina umaga. Hindi natin na ipamigay lahat yung ating daladalang pang-ayuda natin sa ating mga kababayan. Pang-ayuda, hindi naman totaling pang-ayuda, yung pampalubag loob sa ating mga kababayan. Yung makaraos man lang yung pang isang araw na hindi na iisipin yung pambili ng bigas. Maghahanap tayo dito sa daan mga ka-Oragon. Habang bumabiyahe tayo pa uwi, maghahanap pa rin tayo. Kung meron tayong makita, maibibigay na natin. Kung hindi, bukas na lang uli ng umaga.
At ayun, meron tayong nakita kaya gigilid muna tayo dito mga ka-Oragon. Gigilid tayo. May naispatan ako dun sa may kanto kaya abangan natin siya dito. Dito ulit tayo tumambay sa may bike lane. At siguraduhin natin na mabibigyan natin siya. Nakita ko kasi mga ka-Oragon eh.
Mga ka-Oragon, meron akong nakita dito na pwede natin mapagbigyan. Si Tatang. Hindi ko alam kung ano yung mga dala-dala nito ni Tatang. Tanungin natin. Eh, umihi pa. Umihi pa si Tatang. Medyo naihi si Tatang. Abangan ko na lang dito at kausapin natin kung ano yung mga dala-dala niya. Medyo matagal pa naman si Kuya.
Tang! Tang! Ano yung mga dala nyo? Ano yung dala nyo? Mga kalakal? Nangangalakal kayo eh, dahil nangangalakal kayo ito. Baka matapon, Tang. Ilagay nyo na dyan sa bitbit nyo. Saan ba kayo uwi? Ah, sige. Eh, mailuluto nyo naman yan. Sige. Sige po. So, ayun. Nakita natin, nangangalakal daw siya eh. Nakapagbigay ulit tayo mga kauragon at kita naman natin na talagang tinanong ko kung ano yung nilalaman ng kanya, mga kalakal daw. So, nangangalakal. Puro halos nangangalakal yung napagbigyan natin ngayong araw. At least, napatayan natin sila. Nakakapagluto naman raw siya mga kauragon. Siguro, mayroon ding pamilya na inuuwian. At least, yung makukuha niya doon sa kanyang pangangalakal, eh, mailalaan niya na para bukas, di ba? Pambukas, pwede na yun pambukas. Ay yung ngayon, pwede na nilang mailuto yung naibigay natin. Hindi man ganun karami, maitawid man lang yung pang isang araw nila o isang dinner nila. Kung marami yung membro ng pamilya. Kung hindi naman eh, kung dalawa, tatlo lang sila, kaya na yun sa pang tatlong kain yung naibigay natin mga kauragon. So, patuloy lang tayo na maghahanap. Maghahanap lang tayo na maghanap dito sa daan. At kung may makita pa tayo, yun naman ang intention natin. Ipamigay lahat ng nadala natin ngayong araw. Kaya, sige lang, nood lang kayo at abangan nyo yung makikita natin.
At ayun, may naispatan na uli tayo mga kauragon. Ayun, ayan si Tatang. Ayun oh, sa may likod ng poste. Kaya gigilid tayo dito. Gigilid tayo dito mga kauragon sa may tapat nitong school. Marami mga naghihintay na mga sundo siguro to ng kanilang mga kamag-anak. So ako dito, gilid muna tayo at lalapitan natin si Tatang.
Meron naman ako nakita mga kauragon na isa.
Isa na lang naman to kaya wala na ako ibang mabibigyan. Siya lang. Kung merong malalapit, siya lang ang mabibigyan natin. Si Tatang na lang. Puro halos mga nangangalakal yung nabigyan natin ngayong araw. So maganda rin sa pakiramdam mga kauragon.
Tang! Sige po.
So, ayun mga Ka-Uragon, naipamigay na natin lahat at nakita ko si Tatang na ganun pa rin. Nangangalakal. Bakas naman sa mga mukha nila yung mga nabigyan natin, yung galak sa kanilang mukha. Yung makikita mo yung <laughs> biglang umaaliwalas yung mga mukha nila mga Ka-Uragon. Kaya muli ako'y nagpapasalamat sa ating sponsor for today's video, si Ma'am Alexandria ng Better Me Tutorial and Training Center. Thank you. Sana ipagpalain palagi ang inyong negosyo at bigyan kayo ng magandang kalusugan ng inyong buong pamilya. Yun. So, that's all for today's video and paalam.